Isang araw, umuwi ang asawa ko na may dalang tuta. Sa unang tingin ko pa lang, magaan na agad ang loob ko sa kanya. Ang cute at ang bibo pa. Pinangalanan ko siyang Kaka. Lumipas ang mga araw, unti-unti nang lumalaki si Kaka. Pero hindi siya tulad ng ibang aso. Hindi siya lumaki ng husto. Maliit lamang siya. Parang laging tuta. Pero may isang bagay na kapansin-pansin sa kanya. Tumatahol siya kahit na walang tao, kahit walang hayop, kahit walang anino. Akala ko nga noong una naglalaro lang siya, o baka naman normal lang sa mga tuta yon. Hanggang isang gabi, tahol siya ng tahol sa bakuran ng kapitbahay. Nagising ako. Iniisip ko, baka may magnanakaw. Pero pagsilip ko, wala namang tao. Tahimik ang paligid. Kinuha ko si Kaka at pinasok ko sa loob. Kinabukasan nga ay nalaman ko na may namatay pala sa bahay na iyon. Isang matandang babae, inatake daw sa puso. Doon mismo na kung saan tumatahol si Kaka. Doon ko unang naisip na baka nakakakita siya ng mga kaluluwa. Kinagabihan, tinawag ako ng asawa ko. Si Kaka, galit na galit, tumatahol sa sulok ng kwarto. Wala namang tao, wala namang anino, pero may kung anong lamig sa hangin. Naisip ko siyang videohan para makita kung ano ang kanyang tinatahulan. At sa video na iyon, may matandang babae, nakatingin, hindi gumagalaw at hindi kumukurap. Tama nga ang hinala ko, ang aso kong si Kaka ay may ikatlong mata. Simula noon, naging mapagmatyag na kami. Tuwing tumatahol si Kaka sa kawalan, alam naming may dumadaan. Hindi sa daan ng mga buhay, kundi sa landas ng mga nilalang na hindi natin nakikita. Isang gabi habang umuulan, tumahol si Kaka sa pintuan. Pagbukas ko, may batang babae, basang-basa, nanginginig. Hindi siya nagsasalita. Pinatuloy namin siya, binigyan ng kumot. Pero nang tanungin ko ang barangay kinabukasan, walang batang nawawala. Wala ring batang ganyan sa lugar. Pagbalik ko nga sa bahay, wala na ang bata. Pero si Kaka tahimik lang, nakatingin sa bintana, parang bantay, parang tagapamagitan. Simula noon, tinanggap na namin na si Kaka ay hindi ordinaryong aso. Isa siyang bantay ng kaluluwa, tagapagsabi kung saan may dumadaan, tagapagtanggol kung may nanganganib, at tagapagligtas kung may naliligaw. Simula noon, naging mapagmatyag na kami. Tuwing tumatahol si Kaka sa kawalan, alam naming may dumadaan. Hindi sa daan ng mga buhay, kundi sa landas ng mga nilalang na hindi natin nakikita. At sa bawat tahol niya, alam naming may kwento, may kaluluwa, may paalala na si Kaka ay may third eye.